Hindi ito dekalb brown. Marami na ko confused sa mga manok na kamukha nito from different genetics company, no? Pero uulitin ko, hindi sila dekalb brown. Hindi ito lahat dekalb brown. Lahat ito, hindi sila dekalb brown. So sa mga post ko, pag nakakita ang mga tao ng ganitong manok, ang tanong agad nila sa akin is magkano ang dekalb brown? Pero ang lagi ko sagot sa kanila, wala po akong dekalb brown, which is very true. So ngayon sa video na to, i-discuss natin ano ba ang pinagkaiba ng dekalb brown, dominant brown or D one oh two, at saka itong mga manok na to which is brownick. Brownick po ito, hindi dekalb brown. Yan ang i-discuss natin sa video na to. Okay, so simulan natin yung morning chores natin dito sa sisiw. Itong sisiw na to ay one week old, batch thirteen, diba? Nasa batch thirteen na tayo. Kalahin mo yun. At sa ngayon, bumalik na tayo sa dominant C Z ng mga sisiw kasi may nakuha na na tayo. So mix ito ng D eight five three, one four nine, one oh two, one oh seven. Mix ito. D eight five three, ito yung crowd favorite, the also known as Rhode Island Red. Meron na ulit tayo. So ito sa ngayon, uh, dahil tayo dominant C Z na ulit, dominant brown ang tawag dito or D one oh two. Iba-iba yung ating naging alaga dito. So ang naging alaga ko pa lang naman is yung dominant brown nga, no, at saka uh, brownick ng H and N. Okay, so palitan lang namin to ng sapin, yung ating Manila paper or yung chick paper alternative natin, and then yung feeds and syempre tubig. Okay, tapos na tayo dito sa brooders, sa TODAFarm na tayo. So ngayon, okay na yung ating azolla pond. Medyo maluwag pa siya pero first harvest na tayo. First time din makakain ng azolla ng ating mga nando sa chickenarium, ang ating batch twelve. Medyo na-delay dahil nga nagka-problema tayo sa azolla. Pero ngayon, sa ating adjustment na ginawa, okay na yung ating azolla pond at tuloy-tuloy na ulit yung pagpapakain natin. Though kakaunti pa, pero at least we're getting there.
Okay, andito tayo sa ating Chickenarium two. Ang ating mga for sale pa rin, no? Pero reserve na. Morning jogging muna tayo. So far, may tatlo akong alam na brand na ganito yung itsura ng manok, no? So una, syempre yung infamous na Dekalb Brown by Hendrix Genetics yan. So pangalawa, yung ating nasa brooder nga na uh, Dominant C Z, from Dominant C Z na Dominant Brown or D one oh two. And then, itong alaga ko ngayon, mga H N N Brownick to, from H N N, di ba? So check muna natin itong ating feeder. So okay naman yung kanilang feeds. Uh, siguro mamayang hapon makakapaglagay na kami dyan. Nasa transition kasi. And yung sunod na lagay namin ay purong pellets na na grower feeds. Pero bukod nga doon sa tatlo na nabanggit ko, no, marami pang iba dyan na uri ng manok na ganito na isa itsura pero iba-ibang genetics company ang pinanggalingan. Katulad ng Bovans, Shaver, Babcock, uh, High Sex, Brown, yun, mga ganon. Uh, iisa itsura pero iba-iba genetics company na pinanggalingan. So first time nilang tumikim ng Azolla. Tingnan natin kung excited ba sila. Katulad nung mga sanay nating mga manok. Wala pa. Wala pang marunong pero pag sunod-sunod na araw tayo nagbigay sa kanila, sugod na rin yan. Okay, after ilang minutes, naging blockbuster din. Masasanay din sila dyan pagtagal. So itong ganitong manok, hybrid ito ng Rhode Island Red na rooster at Rhode Island White na hen. So at least ano yan ha, sa Dominant C Z yan, kasi may nababasa ako na iba ay leghorn, white leghorn yung hen. So iba-ibang recipe kasi yan eh. So as long meron kang pure na Rhode Island Red na rooster at pure na Rhode Island White na hen, ganito ang kalalabasan niyan. Ganito ang magiging itsura. Pero hindi nyo pwedeng gamitin yung tawag na Dekalb Brown kung hindi galing sa Hendrix Genetics yung inyong manok. At hindi rin man pwedeng Dominant Brown or D one oh two kung hindi galing yan sa Dominant C Z. At hindi rin pwedeng Brownick kung hindi yan galing sa H N N.
Marami rin nagtatanong sa akin kung anong magandang gamot sa sipon ng manok. So pakita ko. Okay, sa mga nagtatanong kung anong mabisang gamot sa sipon, ito na ang sagot dyan. Premoxil. Yan. Ito ay gamit ko na simula nung ako'y nagsisimula magmanok. So pag nagkakaroon ako ng cases dati na may sipon, very effective to. And syempre, prevention is better than cure. Ginagamit ko to sa bacterial flushing. And actually ngayon, schedule ng ating mga manok sa bacterial flushing. So paano ba timplahin to? So for the prevention ng kahit na anong mga sakit, sa isang galloner, isang sachet yung ilalagay natin or five grams. And actually, dahil nga matagal na akong gumagamit ng Premoxil dyan, oh, meron akong uh, one kilogram dito na wala nang label kasi lagi gamit na siya, no? At ito, isang scoop nito ay five grams. And if may cases nga kayo na paggagamot like sipon or kahit na anong bacterial infection, doblehin nyo lang yung dosage. So sa isang galloner, dalawang sachet yung gagamitin nyo. Or pag dito naman is ten grams, no? So yun lang, pag may case kayo ng sipon or gusto nyo iwasan to, Premoxil, dahil sa Battlecock, lagi kang lamang. Okay, final na gawain dito sa Chickenarium two. Maglagay tayo ng tubig na extra sa kanila kasi summer na eh. Tuwing hapon o umaga, nilalagyan namin yan ng tubig pa bukod doon sa bulk water nila para maengganyo sila lalong uminom at hindi sila ma-heat stress. So doon na tayo sa Chickenarium one natin na ang laman ay yung ating future layers. So sa last inventory namin dito sa aming future layers, around nasa forty-three to forty-five sila. Wala kaming saktong bilang. Uh, bibilangin na lang namin sila pag uh, may itlog na. Pero malapit na sila mangitlog talaga kasi nakakak na sila yung sound na yon. Okay. So namiss din nila ang asola kaya bibigyan na natin sila. Mabibilog na rin yung puwet to. Lapit ang itlog. Siyempre may tira para sa ating Tres Marias. Tagal na rin na hindi nakatikim nito eh. So kung gusto mo magkaroon ng ganitong manok, no, na Uh, brownick ang itsura at least, no? So dapat pure breed na rooster na Rhode Island Red at pure breed na Rhode Island White na hen. Kasi kung ito yung i-breed mo sa rooster nito, di ba kulay puti yung rooster nito, ay hybrid na to. May lalabas din na ganito, pero hindi lahat ay ganito ang kalalabasan. And if nagawa mong mag-breed using your own Rhode Island Red at using your own Rhode Island White, hindi mo pwedeng tawagin na dekalb brown ito. So para sa mga seller dyan, no, wag niyong basta-basta gamitin yung dekalb brown, dominant brown, uh, brownick no word sa inyong mga manok kung hindi naman talaga ito galing sa mga genetics company na respective na nagmamay-ari nitong mga product na to. Kasi minimislead natin yung ating mga buyer, at sa mga buyer naman, ensure nyo na galing sa mga lehitimong uh, distributor ng mga respective genetics company yung binibili nyo. Kagaya nito, galing ito sa mga certified breeders ng uh, H N N Brownick, at syempre yung ating Dominant Brown, galing ito sa certified breeder ng uh, Dominant C Z. Kaya, yon, mag-ingat lang tayo. So, doon na tayo sa ating Tres Marias. Okay, matagal-tagal sila hindi nakatikim nito. Oh. Yeah. Okay, yun lang para sa video na to. Sa mga seller dyan, maging matapat tayo. At sa mga buyer, be wary. Maraming salamat, subscribe, and peace.